Ah, ayan, galing kay Vice Ganda Vice. Maraming salamat. I love you, Vice. Tapos ano yan? Ten. Ayan, tin. Ito na yung ten. Ito So ayan, maraming upuan, limang lamisa, tapos tatlong, tent, ito mga ganito. Nakikising ko lang. Ang ganda ng umaga ko ngayon dahil may magbibigay na naman sa atin ng regalo itong L3 na to. Hindi ko alam kasama ulit yung L3 ha. Tingnan natin naman kaya itong regalo at sino kaya nagbigay. Let's go! Let's go! Ay! Kasama ba yung L3? Wow! Kasama yung L300? Hindi <laughs> naman

Good morning sir, magandang umaga po Ako po si Diwata, ang napakaganda ngayong umaga Naka-smell talaga ako dahil may nareceive akong blessing Galing daw sa'yo Ano? Galing kay Vice Ganda? Hello, maraming salamat Ay, pinadalaan ako ni Vice Ganda ng ano, ng upuan, mga brand nyo at saka yung lamisa. Ay sir, tatanong ko lang, sir, kasama po ba? Ay, may tin pa? At saka tent, maraming tent, tatlo yata. Ah, uh, uh. At saka, tatanong ko lang, sir, kasama po ba yung van? <laughs> <laughs> ay, ay, <laughs> ay <laughs> Diyos ko, akala, akala ko ba naman kasama yung van? Pero maraming salamat ka mo, sir, ha? Maraming salamat. Alam mo ba, si Bayes Ganda, idol ko talaga yan noon pa. Um, sayang, hindi kami nagkita. Pero sa bagay, sa pa kita sa may na pupuntahan ko, gusto ko mag-content kami para ano, sikat din ako. Para maraming views sa mga vlog ko. <laughs> maraming salamat. Sabi mo na lang kay Vice Ganda na pinapaaboto mo. Maraming salamat sa napakagandang business na galing sa kanya. So, na-appreciate ko po ito lahat. At sa kayo lang, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Oo, sige. Ipipicturan ko. Actually, ibablog ko ato nga ito ngayon para makita nila na galing kay Vice. Oo, oo, oo. Sige, ibablog natin. Videohan nyo ako ha. Ibablog natin to. Salamat sa rin. Bababa ko muna. Buhatin ko muna. Ay, king-king, king paso pasuyo nga. Ano mga lalaki dyan, Rick? Mga lalaki oh. na dyan. Buhatin muna natin. May libre ka daw si Ken? Ayan, Ayan oo. Ay. Ah. Upadala na lang kita ng si Ken. May bagong luto ba ng si Ken? Rico! Ayan siya. Nababa na siya. Ayan yung mga bigay ni Vice. Ganda na pa pakita natin. Oh, hindi lang ha? Ayan, dito mga upuan ng brand new. Let's so doon, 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 Upuan, marami siya. Ayan, mga brand talaga yan. So, ayan, ayan, ayan. Ayan, upuan. Plus, ilabas nyo na. <laughs> ilabas nyo na, boys. Plus, dalawang mamahaling lamisa, mga sukyal, ito. Tatlo. <laughs> no? Tatlo. Dali na kami binibilang po apat. Bako, Diyos ko, napakaganda ng mga lamisa. Limang lamesa, lamisa, ayan. Galing kay Vice Ganda Vice. Maraming salamat. I love you, Vice. Tapos ano lang, tin. Ayan, tin. Ito na nito, tin. At ito. So ayan, maraming upuan, limang lamisa, tapos tatlong tent, ito mga ganito ha, tent. Ah, gusto ko lang pasalamatan talaga si Vice, taong ako po sa pangarap po pa salamat. Ako po si Diwata. syempre ang may-ari ng Diwata. At controversial ngayon na Diwata Paris Overload. Maraming salamat sa advice dahil nag-share ka ng yung blessings. At syempre gusto ko rin pa salamat sa yung mga taong sumusuporta sa akin. At syempre kay God. Kasi di ba maraming blessings na balating sa atin sa tulong din po yan ni God. Kaya maraming salamat sa mga taong sumusuporta kay Diwata Paris. Lalong-lalong na kay Vice. Maraming salamat po. Mwa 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 mwa. At nagigising ko lang ang ganda ng umaga ko ngayon dahil may magbibigay na naman sa atin ng regalo itong L3 na to. Hindi ko alam kasama ulit yung L3 ha. Tingnan natin ano kaya itong regalo at sino kaya nagbigay. Let's go! Let's go! Ay! Kasama ba yung L3? Wow! Kasama yung L300? Hahaha! <laughs> Hindi mo na ang ganda naman ang wow. gising ko. Wow! Actually, kagigising ko lang talaga Ay, medyo pagod ang ng mo, di ba, kaya galing na sa mga rocket. So, ayan. Napakaganda ng Ay, gising. Ayan, dito na. Okay. Hello, kuya. Oh. Good morning. Ito Good morning! Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning sir, magandang umaga po. Ako po si Diwata, ang napakaganda kayo umaga. Naka-smell talaga ako dahil may na-receive akong basic galing daw sa'yo. Ano? Galing kay iba, ganda? Hello, maraming salamat. Ayan, pinadalaan ako ni Vice Ganda ng ano, ng buwan, mga brand at saka yung Ay sir, tatanong ko lang, sir, kasama po ba? Ay, may kin pa? Ay, saka tent. Maraming tent at tuyata. ha At saka, tatanong ko lang, sir, kasama ko ba yung van? <laughs> ay, ay. Diyos po, ak akala ko kasama ba rin magkasama yung van. Pero maraming salamat, mo sir ha. Maraming salamat. Alam mo ba sa Bayos Ganda? Idol ko talaga yan noon pa. Um, sayang hindi kami nagkita. Pero sa bagay, saan pa makita sa may na pupuntang Gusto ko mag-content kami para, ano, sikat din ako. Para maraming views sa mga vlog ko. <laughs> maraming salamat. Sabi mo na lang kay Eva is ganda na pinapaabot ko mo. Maraming salamat sa napakagandang Christmas na galing sa kanya. So, na-appreciate ko po ito lahat. At sa kayo lang, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Oo, oh, sige. Ipipicture lang po. Actually, ibablog ko nga ito ngayon para makita nila na galing kay Vice. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Sige, ibablog natin. Videoan nyo ako. Ibablog natin to. Salamat sa rin. Bababa ko muna po. Ating ko atin, muna. Sige, okay. sige, patulung, ano mga lalaki nga. Rick? Ano mga lalaki dyan? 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 Ayan, oo ah. Kapag na lang kita ng siken. May bagong luto ba ng siken? Rico! oh! Rick, ang dami rin magasang Rick! Ayan siya. Ay, na, na siya. Ayan yung mga bigay ni Vice dyan na mapakita natin. Oh, sige lang ah. Ayan, dito mga upuan ko ang iyo. Let's go, let's, let's don't, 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 but, uh, Upuan, marami siya. Ayan mga brand new talaga yan. So, ayan, ayan, ayan. Ayan ang Last, nilabas nyo na. Nilabas <laughs> nyo na, boys. Plus dalawang mamahaling lamisa, mga sosyal, ito. <laughs> Last, ito. No? Kaya nakapipilang po, apat. Ako, Diyos ko, ganda ng mga lamisa. Limang lamisa. Ayan, galing kay Vice Ganda Vice. Maraming salamat. I love you, Vice. Tapos ano lang, tent. Ayan, tent. Ito ganito, tent. Tatlo. No. So, ayan. Maraming upuan. Limang lamisa. Tapos tatlong Tent. Ito mga ganito, ha, tent. Ah, gusto ko lang pasalamatan talaga si Vice. Taong tapos po sa ko pa salamat Ako po si Diwata Siyempre may-ari ng Diwata At controversial ngayon na Diwata Paris Overload Maraming salamat sa advice Dahil nag-share ka ng yung blessings At siyempre gusto ko rin pa Ang mga tao sumusuporta sa akin At siyempre kay God Kasi di ba maraming blessings na balating sa atin Sa tulong din po yan ni God Kaya maraming salamat sa mga tao sumusuporta Kay Diwata Paris Lalong-lalong na kay Vice Maraming salamat po Mwa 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 mwa